Magandang araw po sa inyo at welcome back dito sa ating panibagong video. At sa vlog na ito ay usapang Miss Universe po tayo at ating tatalakayin para sa vlog itong mga usap-usapan dito sa social media na kung saan ay runner-up na lang di umano ang pinag-aagawan dito sa Miss Universe 2025 dahil nakatakda na ang winner para sa taong ito. Pero bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue. At usap-usapan nga po dito sa mundo ng social media, itong mga nalalapit na kasi ang Miss Universe, 3 buwan na lang po at malalaman na natin kung kanino ipapasa ni Victoria Kjaer ang corona ng Miss Universe 2025. So speaking of Miss Universe ay kaliwat kanan na rin ang mga kanilang mga pa-hot picks at yung mga early favorite daw na mga contestant dito sa MU 2025. So mga kapolitika, hindi po talaga nawala sa top 5 itong si Ahtisa Manalo. Kung kaya ang sabi ng mga netizen ay napakasayang kung ngayon pa lang ay inuumpisahan ng lutuin ang Miss Universe. Kung gayong isa sa mga pinakamalakas ngayon ay si Ahtisa Manalo at kitang-kita naman doon sa ating mga naunang video na kung saan ay talagang nagtitrending lagi si Ahtisa. So dito ay runner-ups na lang di umano mga kapolitika ang pinagtatalunan dito sa nasabing beauty contest. At ano ba yung ating masasabi at ano ba yung ating maging reaksyon dahil nadala na tayo doon sa mga naunang beauty contest na kung saan kung sino yung maugong sa social media na kasi merong mga insider yan na kung saan ay naglileak ng mga information. So ngayon ang information mga kapolitika ay itong si Veena Praveenar daw ang kukoronahan ng Thailand. So ipapadala siya dito sa Miss Universe 2025 at ang sabi ng iba ay siya daw ang napipisil at designated na winner para sa taong ito. So ang maging reaction natin dito ay kung ganito yung maging kalakaran, sana lang ay balik nila yung lumang estilo or yung lumang sistema ng Miss Universe na kung saan is very transparent yung mga score na ibinibigay ng mga judges. At di ba dati is nakikita natin sa mga screen yung kanilang mga score. So dapat yun ay balik ng Miss Universe. Pero parang malabo yun mga kapolitika hanggat hindi naisasauli doon sa Amerika yung pagmamay-ari ng Miss Universe. So para sa akin, kung ganito yung maging kalakaran na tila ba handpick na yung maging winner ay sayang naman yung effort at yung pagod, yung panahon ng mga kandidata na kung saan ay ginugol at inubos yung kanilang oras para sa mga trainings, sa mga workshops. So sayang mga kapolitika at nawawala na talaga yung essence ng competitiveness dito sa mga beauty contest kung ito na yung tinatawag lang na new era of beauty pageants. Okay? So yun po ang aking mag-reaction at sayang yung ibang mga kandidata na malaki ang potential Ang ending lang pala ay meron ng winner ang Miss Universe or yung mga ibang mga pageant. So, hindi maganda yung ganitong kalakaran para sa akin. Okay? So yun po ang aking maging reaction at ang aking maging opinion sa isyong ito na kung saan ay mainit na pinag-uusapan ng mga netizen dito sa mundo ng social media. Okay? So yun ang aking reaksyon, aking personal na pananaw. At ang dahilan di umano ayon sa mga balita kung bakit kukoronahan nila ang Thailand ngayong taon, yun ay dahil gusto nilang tapatan ang kinoronahan ng Miss World na si Opal. So si Opal po ay under po siya ng TPN na kung saan ay pinatalsik dito sa Miss Universe Thailand. So base sa mga usap-usapan ay grabe daw kasi ang impluwensya ng TPN dito sa Thailand kung kaya napasikat daw nila ng husto si Opal at the same time yung Miss World. So business matter ang rason, mga kapolitika, at yung tingnan nyo naman ngayon si Opal at biyahe siya ng biyahe sa iba't ibang mga bansa. So para i-promote yung Miss World, so yun daw po ay isa sa mga rason. Tayo po ay tutol dito sa mga bagong kalakaran na kung saan ay designated na yung winner at runner-up na lang yung pinaglalabanan. At dito nga sa Miss Universe ay sa tingin ko sigurado na namang pasok ang Venezuela dahil andyan si Osmil, ang Mexico dahil yung franchise ay naibenta na doon sa isa sa mga Mexican, and then of course yung Thailand dahil dito si Nawat at itong si Anne Jakrajutatip. So talagang nakakatawa na mga kapolitika itong pinanggagawa nila sa Miss Universe na kung saan dati ay tinitingala at isa pang prestigious na beauty contest. Okay, so hindi po tayo sumasang-ayon dito sa mga ganitong patakaran. Ano po ang inyong magreaksyon dito sa isyong ito na kung saan ay may designated winner na di umano ang Miss Universe 2025? Kayo po ba ay agree sa ganitong mga kalakaran? Mag-comment down below at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue.